Hello mga kapatid, mapagpalang araw po sa inyo lahat, mapagpalang gabi sa lahat-lahat ng tumatambay sa aking munting channel. Kumusta na po kayo? Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod. Ito po ang aking trabaho mga kapatid, yung paggawa ng hollow blocks yan. Yung nasa dulo, yung nasa dulo, two point five bags yan. O dalawat kalahating ba-, bags ng semento ang naubos ko dyan. Nagsimula ako sa ano sa seven A M hanggang eleven A M ng tanghali. Yan, natapos yung ano two point five, two point five bags. Yan. Yan po mga kapatid. Ito po ang tunay kong trabaho mga kapatid. Baka sabihin ninyo na ano, yung pagmumutya lang ang alam ko. Hindi po. Hindi po ako maluhong tao. Yan. Yung pinipirahan yung iba. Alam ko pong mahirap maghanap ng pera, kaya yan po. Yan po ang aking sariling trabaho. Ito po. Yan. Medyo malaki rin ang kikitain dito mga kapatid sapagkat ang bawat bags ay two hundred pesos. Yan. Pakyaw, bali pakyawan. Bali, ang matapos ko sa bawat araw, nakadepende. Pwedeng apat at saka tatlo. Tatlo't kalahati. Yan, nakadepende sa oras mga kapatid. Kung ikaw ay maagang ano magsimula ay talagang sa tanghali tapos ka na ng ano tatlo't kalahati. Yan, bali two hundred per bag. Yan. Pwede kang kumita ng ano eight hundred bawat araw. Hindi yan ano abot ng ano isang buong araw, hanggang two P M, two P M lang po yan ng hapon. Yan. Yan po ang ginawa ko mga kapatid. Medyo matibay ito. Yan. Yan po ang ano trabaho ko mga kapatid. May nag-comment doon sa ano, sa isang video ko na ano, pinipirahan ko lang daw ang mga ano, mga viewers natin na kumukuha ng gamit. Nako, hindi po, hindi po ako ganun mga kapatid. Kung may darating man na ano, yung konting tulong sa akin, yung mga blessing na galing sa mga gamit ay hindi ko po isinasarili. Ibinibili ko po yun ng ano, ng ulam para sa buong pamilya. Pamilya ng aking ano, yung tatay at nanay ng aking ano, pa, aking asawa, misis, yan. Hindi po ako makasarili. At ituturo ko po ang mga tamang pamamaraan kung sakaling may kukuha sa akin. Yan. Hindi po sila mabibigo. Sa katunayan po ay yung kumukuha ay talagang nagtagumpay. Yung iba naman hindi nagtagumpay sapagkat kulang sa pananampalataya. Yung kung sa baga, yung ano, katulad ng pag-iipon ng pera, yung gamit na gamit ko ay may laman na. For example, isang daan. Hindi yan tataas kung hindi dadagdagan sa bawat araw or linggo. Ang pera na yan ay hindi tataas. Ganon din ang sa gamit. Paano tataas yan kung hindi mo naman inaalagaan? Yan, hindi mo pina dinadagdagan ng dasal. Yan, yan lang po mga kapatid. Sana po ay hindi kayo magsawang magsuporta sa aking munting channel. Ingat kayo palagi mga kapatid. God bless all po sa inyong lahat. Sa mga kap-, mga drivers natin dyan na may mga lakad bawat araw, iingat po kayo, dapat may gamit kayo. Sapagkat ang mga tao ay maraming taong masama. May nag-viral nga na ano, yung driver ng hold up, kinuha na yung ano, pera, pinatay pa. Yun, kung may gamit sana yun, dagdagan pa ang buhay. Shout out nga pala sa inyo mga kapatid, sa lahat-lahat, mga kapwa ko vloggers, mga antingeros, antingeras sa ibang bansa man at sa Pilipinas, at saan man kayong lugar sa mundong ibabaw, shout out sa inyo lahat. At kung ano-ano man ang inyong trabaho, shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi mga kapatid, mga viewers, mga, mga bagong viewers, mga solid supporters, shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyo lahat. Palagi po nating pagkatandaan mga kapatid na magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng Diyos Amang siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.